Hello mga kabudlat! So good news po, officially junior high school student na po si ate! Anyway, sa isang vlog ko na pag-usapan natin kung gaano kamahal ang uniform ng public school dito sa Japan. Tara, let's go!
Opening ceremony ngayon ng junior high school. So we are hiking, going to the school. Kasi part na rin ito ng training ni ate. Kasi hindi sila allowed mag-bicycle or mag-take ng train. Walking lang talaga. Ayan.
You heard it right mga kabudlat, bawal po mag-train ang mga estudyante dito. So si ate, kailangan niyang mag-walking-walking ng 25 minutes from our apartment. Bawal din ang car at bike. Marami kami nakakasabay na mga proud parents din na kagaya ko. Siyempre proud na proud kami kasi broke na nga, happy pa rin kami. Uy, nakasalubong din namin yung best friend ni ate na si Yui. Ayan, nagkita kami sa daan. Uy, sa first day pa lang nila sa opening ceremony, dito na nila malalaman kung anong section sila at sino yung magiging classmates nila. Ang dami mo mga parents talaga na makikita na nakapila dyan sa harap ng gym. Sa loob ng gym, nandito yung mga senpai nila na i-welcome naman ang mga estudyante. Uy, sa mga school activities ha, allowed lang talagang pumasok yung parents at estudyante lang. Pagkatapos ng seremony, kaming mga nanay, mga parents ay naghintay kami sa labas ng gym kasi yung mga estudyante ay nagkakaroon pa ng mga class orientation. Dito din sasabihin ng mga teacher kung ano yung mga gamit na dadalhin nila sa first day ng kanilang klase. Sasabihin din ng teachers kung ano yung rules and regulation niya within the classroom at within the school. Sa mga nanay na kagaya ko na Nihongo sukoshi dake, Diyos ko Lord, mahabang pasensya at mahabang understanding talaga para sa amin. But anyway, alam namin na malayo pang lalakbay namin bilang magulang. Ay nako, para sa akin, literal na laban Japan ang gagawin ko. Sa paano sa susunod na vlog. See you!